Okay na. Ang kape natin. Napakapayapa ng uh, panahon. Ito sa Quezon. Gumaca, Quezon, paboritong tambayan natin. Daming uh, uh, biyahero dito ngayon. Ayan, ang daming biyahero. Ang daming biyahero.
Habang naglalagay ako.
Kain muna tayo. Ah, uh, chami. Pansit chami. Tsaka wala pa yung kape natin. Tsaka puto. Marami, marami pa rin uh, dumadaan dito ngayong hapon. Sarap manood ng mga bus dito. Biyaheng Matnog, Mark Gibbs Transit. All goods pa tayo. Loaded. Ano yung kape natin? Wala ba? Nagutom na. Daming truck dito. Hmm? Ano yan?
Tsaka yung coffee.
Puto? Ano to? three in one?
Ten one.
three in one? three in one? Ah, muntik pang malaglag. <laughs>
Ha?
Oras natin, five seventeen. Gumaca, Quezon pa lang kami. Kape muna tayo, kape.
Alright, ten viewers natin, shoutout sa inyo. Kaya kape muna tayo. Gumaca Quezon tayo, Gumaca Quezon. Ayan, dami pa rin rider, oh. Dami tayo mga kasabayan pa uwi. Ayan. Sana wala nang traffic sa Pagbilao. Ay, para masarap sumakay ng bus. <laughs> Shout out, shout out sa inyo. Shout out. Ah, kape, tsaka yan, pansit chami, tsaka puto. Di pa kami nagtatanghalian. Tuloy na rin kami. Shout out sa inyo. Salamat sa panonood. God bless. Ride safe. Ang dami pa rin, oh. Nice. Tandaan lang mga brother. Ride safe sa inyo. Ride safe. Anthony Love P H. Ingat kayo, idol. Salamat, Pop. Salamat. Thank you, thank you. Thank you. Ay, ano yun? Uling? Uling siguro dala niyan. Yan, kakatuwa pagka nandito ka, dami talaga yung nagpi-picture-picture, oh. <laughs> Dami nagpi-picture-picture. <laughs> Lalo kung first timer. Ah, Christopher Mozo. Idol, saan lugar ito? Ah, Gumaca Quezon, Paps. Yung sa gilid ng dagat. Gumaca Quezon yan. Uy, dami pa uwing artista. <laughs> Gumaca Quezon yan, papunta na ng Manila. Yan, dami mga pauwi pa rin, mga nakamotor, oh. Shout out, ah, Christopher Mozo. Shout out. Gumaca Quezon yan. Ito yung mga kainan, bandang gilid. Yan, kabilaan yan. Kabilaan. Ay, dami po. Punuan, oh. <laughs> Ah, siguro sa Pagbilao na lang yung ini-expect natin na traffic. Pagbilao na lang siguro. Pero dahil late na tayo, baka sana wala na. Sa ano lang tayo na traffic sa Calauag, Lopez. Oo, Paps. Pag nagra-ride, ito pinaka, isa sa pinakamagandang tambayan dito, lalo pag hapon. Ayan, napakapayapa ng dagat ngayon. Ayan, oh. Indra Yanti, hi! Hello! Hello! Ayan. Pahinga muna kami. Ang init kasi, nakakapagod yung init sa biyahe.
Kape muna kami, kami. Salamat. Salamat. Yan, kain tayo. Kain tayo. Gutom na gutom na yung boss ko. <laughs> Salamat. Ride safe. God bless.